Welcome to Malacañang Palace. Magandang umaga po sa inyong lahat. I'm very happy today na masama kayo sa celebration nitong National Cooperative Day. Maramdaman ng ating mga magsasaka, lahat ng mga miyembro ng kooperatiba kung gaano kahalaga at gaano kalaki ang halaga na ibinibigay ng pamahalaang ito sa cooperative movement. I have been a strong advocate of the cooperative movement since my school days. At masasabi ko, ang una kong project nung naging congressman ako ay nag-organize kami ng mga teachers cooperative. Congressman ako ng 2nd District ng Ilocos Norte noon. At kaya namin ginawa yon kasi pinupuntahan ko yung mga eskwelahan. Nakita ko yung mga teacher. Imbes na nagtuturo, may nagpapabili ng kung ano-ano. Doon sa, sabi ko, bakit? Eh, alam ko mga teacher, sisipag naman yan eh. At saka gusto nila na sabi ko sa kanila, bakit ganyan? Sabi din yung sweldo namin, laging late. Nasusubo kami, nangungutang kami ng 5-6, napapasubo kami, nalulubog kami sa utang. Kaya sariling sikap muna kasi kailangan namin bayaran yung utang namin. Kaya ang ginawa namin, bawat bayan sa Ilocos, sa 2nd District ng Ilocos, ay ginawan ko ng kooperatiba. Mabuti yung mga teacher, madaling turuan. Naintindihan nila kaagad kung ano ang gagawin sa cooperative. So ang ginawa namin, napakasimple lamang. Ay pinaliwanag namin kung paano patakbuhin ang kooperatiba. Dahil sabi namin, nasa sa inyo yan, kayo magmamanage yan. Magbibigay kami ng seed money na iba-iba. Kami nag-assess. Mag-request sila ng 50,000, 100,000. Titignan namin kung ito ba ay tama. Eh baka naman sobra, baka naman kulang. Kaya ngayon, masasabi ko, I'm very proud to be able to say, buhay na buhay pa rin yung mga kooperatibang yun. At iba-iba ang mga naging kooperatiba. Sabi, bahala kayo, sabi ko sa kanila, kung ano yung gusto nyong gawin. Pagka nagkapera kayo, kung ano yung gusto ninyong gawin. At ginawa nila, yung iba, nagpayaman talaga. Pinalaki ng pinalaki, ginagamit ni pera, binibigyan ng scholarship ang mga ng anak ng mga teacher. Meron naman nag-savings and loan. Kaya madaling makita kung anong kahalagahan ng cooperative sa lahat ng bagay. Natuto ako nito dahil nung ako'y nag-aaral, nakita ko sa England, sa UK, Meron silang, pagka bumabiyahe kayo sa UK, may makikita kayo malalaking tindahan nakalagay co-op. Yun talaga yung cooperative, agricultural cooperative. Naging malaki na, 50% ng lahat ng agricultural commodities ay dumadaan doon sa co-op. Sabi ko, maganda ito dahil maliit lang ang nagsimula. So pinag-aralan ko na mabuti. Kaya nung nahalal na ako bilang congressman, ay tinitignan ko kagad yun. Nung naging governor naman ako, sabi ko, ang kailangan natin patibayin dito sa Ilocos Norte ay ang agrikultura. Dalawa, sinabi ko, yung pinakamabilis tourism, pero yung agrikultura, dahil 76% ng probinsya ng nagtatrabaho sa Ilocos Norte ay either directly or indirectly dependent on the agricultural sector. So sabi ko, yan ang market ay kailangan natin tulungan. At ang ginawa namin ay pinag-aralan namin lahat ng kooperatiba. Pinuntahan namin yung CDA. Sabi namin sa CDA, ilan ba ang cooperative dito sa Ilocos Norte? Agricultural, Agricultural Cooperative, Association, lahat. 6,000 ang cooperative. Sabi ko, okay, ilan dyan ang active? Ilan dyan yung active na meron pa rin mga 600. Ilan dyan ang financially viable? Naging 60 na lang. Kami naman nag-aral, tinignan namin. Yung 60, pinag-aralan namin. Yung talagang gumagana at talagang was working properly, 6. So, mula sa 6,000, naging 6. Dahil mali ang concept ng kooperatiba. Nung sinuggest ko ang kooperatiba sa Ilocos Norte nung una, lahat ng kasama ko sabi, wala, huwag niyong gagawin yan, walang kwenta yan. Sabi ko, paano magiging walang kwenta? Eh, yung maliliit na farmer, magkakaroon sila ng organization, may boses sila na malakas. Kasi, ang traditional, sasabihin ng congressman, sasabihin ng governor, sa kasama niya, oh, nakakuha ako ng pera para sa cooperative. Magtayo kayong cooperative para may pera kayo. Okay, so meron tayong 1 million, sabihin natin. O yung 1 million ibibigay dun sa cooperative. After 1 year, 1 year and a half, boss, naubos na yung pera namin. Sabi ko, hindi niyo naintindihan. <laughs> Hindi ganyan ang cooperative. So, yun ang ginawa, binaliktad namin. Sabi namin, okay, i-assess kung yung mga matitibay, yung mga very well-functioning, well-managed, ay tinulungan namin. Sabi, anong pangangailangan ninyo para paramihin ninyong miyembro ninyo, para palakihin ninyo ang ektarya na nasa ilalim ng kooperatiba ninyo.
Tapos, yung mga lugar na walang kooperatiba, kami na ang nag-organize. Ang pinaka-importante lamang, eh kailangan maghanap ng farmer leader na sinusundan ng kanyang mga miyembro. Yun ang pinaka-importante. Tapos, binigyan namin ng training. At sinasabi nung ano, mag-techno demo tayo. Sabi ko, ang magsasaka, alam niya magtanim. <laughs> Ay, hindi marunong yan sa management, sa business planning, sa accounting, bookkeeping, yung mga simpleng bagay. Eh, hindi naman talaga tinetraining. So yun ang ginawa namin. At inulit namin yung ginawa namin sa teacher, assessment, magkano kailangan ninyo para makapagsimula. At ang sabi namin sa mga cooperative, nandito kami, hindi kami aalis sa tutulungan nga namin kayo technically, financially, kung ano man ang pangangailangan. Pero after one year, bibitaw na kami. Kailangan na namin bitawan ng cooperative para tumayo ng sarili. Ngayon, kung yung magandang patakbo, makita mo, lumalaki, gumaganda, maraming benepisyo para sa mga member. At pagka naman yung mga hindi magandang patakbo, sasabihin ko, ba't yung pipilitin? That's throwing good money after bad. Ayusin natin ang problema. And that's what we did. Kaya mula sa bigas lang, mula sa 60% of the demand, the 60% ng bigas, ng demand ng supply, ng bigas sa Ilocos Norte sa umpisa, nung umalis ako, hanggang ngayon, 300% na nag-export na kami ng bigas dahil na-organize namin yung cooperative. Huwag niyo akong papalakpakan, silang gumawa nito. <laughs> Kaya nakita ko, nung nakita ko talaga kung gaano kahalaga ang cooperative movement. Basta tulungan nating lahat. Madalas ko na ipaalala ito eh. Kaya kung minsan, yung sa agri, lagi natin pinag-usapan production, production, production. Ngunit, eh paano, kailangan din natin tiyakin na maganda naman ang hanap buhay ng ating magsasaka. Na sasabihin natin, eh, magbebenta tayo ng bigas na napakababa. Eh, yung palay, bibili ng 12 pesos. Eh, paano, luging masyado yung farmer. Kaya, ay, yung cooperative ang solusyon dyan. Dahil kung may kinikita ang mga farmer, ang mga operation ng mga farmer, pupunta sa cooperative, miyembro siya, meron siyang ganansya, may tubo siya. The financial assistance is only a small part. Ang talagang kailangan patibayin ay ang management ng cooperative. Kailangan magaling ang nagmamanage. Kailangan leader ang nagmamanage. Kapag kausap mo yung leader ng cooperative, sigurado ka, susunod yung buong cooperative dun sa plano ninyo. Yung pinag-usapan ninyo, pinagkaisahan ninyo plano. And that is what we are trying to promote. And that is where the cooperative movement needs to be strengthened. And that's where the government comes in and will assist in every way that we can.